Disisais anyos lang si Almi Isidro nang ipinagbuntis niya ang kanyang unang anak. Lumaki si Almi sa pamilyang hindi pinag-uusapan ng sex o pakikipagtalik. Aniya, wala sa kanyang pamilya, kaibigan at maging sa paaralan ang nagturo sa kanya ng konseptong ito.
So mm. it was through that boyfriend, my very first boyfriend, that I learned about it. And it's really more of a discovery phase for me because I had zero idea.
Naniniwala si Almi na sa edad na sampu, dapat nang simulan na ipakilala ang konsepto ng sex sa mga bata.
For me, I, I look at it as equipping the youth of today to make better decisions.
Viral ngayon sa social media ang video tungkol sa implementasyon ng Comprehensive Sexuality Education na C S E ng Education Department, bagay na tinutuligsa ng grupong Project Dalisay.
Basically saying, turuan ang mga bata.
Tampok sa video ang mga salaysay ng magulang, family advocates at maging dating opisyal ng gobyerno.
Six years old na, they will be sexuality education from our entire school system.
Ipinipetisyon din ng grupo ang Senate Bill one nine seven nine o Prevention of Adolescent Pregnancy Bill na layong isabatas ang pagkakaroon ng C S E sa mga pampubliko at pribadong paaralan.
An act to prevent adolescent pregnancy or teen pregnancy. Di ang ganda-ganda, makatao. Pero pag binasa mo doon, pag active sexually, hindi na pwedeng sabihan ang parents.
Ilan rin sa kontrobersyal na ipinunto ng grupo ang pagtuturo umano ng konsepto ng masturbation sa edad na zero to four years old at pagmulat sa mga bata sa kanilang sexual rights sa murang edad. Bagay na pinalagan ng isa sa mayakda ng panukala na si Senador Risa Hontiveros.
Those lines in their supposed rebuttal are complete and total fabrication. Isa pang fake news na kung ang bata ay sexually active, hindi na daw pwedeng sabihin sa mga magulang. Kung saan nila nahugot yan, hindi ko alam.
Agad namang sinagot ni dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno na tumututol sa panukala ang patutsyada ng mambabatas.
And then they say that it is a child's right to derive pleasure from his or her body. So kasama dun sa derivation of pleasure is the, the touching of one's body. Nino-normalize. Siyempre, hindi mo yan makikita sa bill. Wala yan sa bill. But when the bill says, according to international standards, then ang dapat mong i-jump is tingnan mo yung international documents.
Sa isang pahayag, sinabi ng DepEd na nakikipagtulungan sila sa iba't ibang stakeholders para tiyaking akma at epektibo ang programa. Ayon naman sa pinuno ng Senate Basic Education Committee na si Win Gatchalian, magkakaroon sila ng pagdinig para pag-aralan ang mga hinaing.
Sa gitna ng hati na opinyon sa issue, bukas ang panig ni Sereno na makipagdialogo sa mga nagsusulong ng batas kontra teen pregnancy na tinatawag ng National Economic Development Authority na National Emergency. Para naman sa ilang magulang gaya ni Almi, mahalaga na gawing bukas at maayos ang relasyon sa mga anak para magabayan sila sa realidad ng pagbuo ng isang pamilya. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.